Abay, respeto pa nga rin ang binigay ni LeBron James sa Celtics kahit pinahiya nga nila ito at tinambakan sa laban. Pero bago yan ay i-highlight muna natin ito nga si Gabe Vincent at ang kanyang napakagandang game para nga sa Los Angeles Lakers at talaga nga namang tinulungan niya ang L A Lakers para nga manalo laban dito sa reigning N B A defending champions. Well, sa laban nga mga idol ay itong si Gabe Vincent ay nagtala ng twelve points kung saan lahat yan mga idol ay from the three-point line. At matindi niyan ay fifty-seven percent ang kanyang shooting from the three-pointers. At alam nyo ba mga idol, mas mataas pa ang kanyang plus-minus pagdating nga kay LeBron at A D, siya ay positive twenty-two at siya ang may hawak ng may pinakamataas na plus-minus sa team ng L A Lakers. Nang dahil sa depensa din at pati na rin playmaking ay may tulong itong si Gabe Vincent. Kaya nga't natutuwa ang maraming fans sa ginawa na ito ni Gabe mga idol lang dahil ito nga daw ang player na binayaran ng L A Lakers ng eleven million dollars per year. Siya nga raw mga idol ang talagang nga namang inaasahan nila na tutulong sana dito sa Lakers off the bench. At yan nga mismo ang kanyang ginawa mga idol laban sa Celtics. Big key, malaking tulong talaga si Gabe para nga sa panalo ng Lakers na ito. At ngayon nga pag-usapan na natin ang pagbibigay respeto ni LeBron dito nga sa Boston Celtics kahit nga pinahiya nga nila ito at tinambakan sa laban. Pakinggan nyo itong mga sinabi ni LeBron.
We executed it, and uh, we know it's a great team, defending champions, great players, and they're gonna, they're gonna put you in situations that's uncomfortable, but you have to be uncomfortable in order to compete well.
Does a game like this against the Celtics, against the champs, does it, does it, it does not?
No. Nope, it sure don't. I could, I could tell your enthusiasm in your voice and heard that question way too many times in my career.
Okay.
Absolutely not. It's one game. They've, uh, they hosted Larry O'Brien Trophy. We're trying to aspire to get there. Uh, we wanna just continue to work our habits, work our game. So, yeah, absolutely does not.
They are the reigning N B A champions nga daw mga idol at yung ginawa daw ng Boston Celtics na pag-raise ng Larry O'Brien Trophy, ayan daw ang gustong gawin ng L A Lakers ngayong taon. At sabi na ni LeBron James mga idol sa interview niyang ito, ay ito nga daw napakagandang panalo nila ay hindi dapat magdulot sa Lakers na para bang tumaas ang kanilang emosyon. Dapat even killed lang daw sila nang dahil this past forty-one games sa first forty-one games ng Lakers ay very up and down daw ang kanilang performance. Kung saan minsan ang ganda-ganda ng kanilang paglalaro, the next game abay hindi naman maganda. Kaya naman daw dapat maging consistent ang Lakers sa mga ganitong klaseng performances at sa next forty-one games nga daw ay sabi ni LeBron James, dapat daw ay maging consistent na sila sa kanilang paglalaro at hindi na up and down at yan ay paghahanda na rin mga idol sa paparating nga na N B A playoffs. Nang dahil magandang ang habit ang paglalaro ng consistent every single game despite ng different opponents para nga sa isang aspiring na N B A team na gusto nga na manalo ng N B A Championship. At yan nga ang sinabi ni LeBron James sa post-game interview na dapat gawin netong Lakers team sa mga susunod pa nilang game.